Ah, ngayon, pupunta tayo sa ano, nagbibenta ng isda.
Hmm. Lakad na ba? Isigyutan muna.
Pag lumingon ka, akin ka.
Isig isigyutan muna niya.
Uy, kapkabulay.
Isigyutan niya, Gunji. Hmm. Ito ka na.
Ayo, jelo.
Niya, usaba pa sila niya. Niya, na, siya.
Iya, di semua matuno.
Ito. Naka ba siya?
Nah, kapag na paganda. Papatong.
Ay, ko, tabog pagyan? Pagyan? Pagyan mo.
Eh, katol.
Ito, ito, kilo lang. Magkano po kilo? one eighty? Okay, pwede ka?
Okay na.
Mga pirang pira-piraso.
Mga lima lang. Basta.
Pwede ihawin?
Ilan?
Uh, tatlong iyaw.
Tatlong ganito lang, tatlong ihawin, tatlong ano na.
Oh, i-slice.
Tatlong ihawin, tatlong slice.
Ay, sige.
Yan.
Oh.
Yung tatlo, para ihaw na.
Kaliskisan.
Yung tatlo naman para slice.
Dalawa ka lahat.
Yung malalaki boss ang ikon mo, ah. Ihawin mo.
Nag-video pa ah.
Oo.
Oh.
Para ma-promote yung mga paninda nyo. <laughs> Bago kayo nag-inom, bago kayo bininyagan muna. Di ba di ba binibinyagan muna? Di ba pag nabinyagan, saka na tinatawag na Christian. Kasi kung hindi ka nabinyagan, hindi ka Christian. Di ba? Ibig sabihin, kung napabayaan ko kayo mag, walang binyag, hindi ka matatawag na Christian. Kasi yun ang sinasabi sa simbahan. Pag nabinyagan na, sasabihin doon sa bata, nung mula ngayon, isa ka ng Christian. Di ba? O, doon pala.
Eh, ikaw ngayon ano ka?
Ah, uh, born, born Muslim. Born Muslim. Actually, marami na po kaming na, marami na pong nagbabalik Islam. Kasi kung totoo siya, ang Diyos natin isa lang talaga. Oo. Pero ang ano dito, yung si Jesus. Di ba sa inyo si Jesus ang Diyos?
Oh, sa inyo.
Tapos an- anak ng Diyos. Yung Diyos ni, yung Diyos ni Jesus, ang Allah.
Sa inyo si Allah.
Kasi po pati ba kung babalikan natin yung ano, yung sa Bible, at saka sa panahon ni Jesus, wala namang sumamba kay Jesus noon.
Bumabalik na yung pagkakuan mo, pagka pagka-Muslim mo, yan napapansin ko, bumabalik na yung pagka-Muslim niya, salita mo Muslim eh.
<laughs>
Papa, yung pronunciation mo, alam ko na ang nag ko ng Muslim eh.
Al- al- alam niyo po anong tribo ko?
Ano tribo yung Maguindanao?
Ah, Maguindanao. Maguindanao. Maguindanao, ah, isa po sa mga isa po sa mga malaking tribe ng mga Muslim. Kayo Ilocano, tama.
Hindi, sa Tagalog.
Ah, Tagalog.
Tagalog.
So kaya mo ang Ilocano?
Pangasinan.
Ah, Pangasinan, ah, Pangga,
Pangasinan.
Kaya kaya
pa, Panggalap, Panggalap po.
kaya ako nagtatagalog ka, malalaman ko kung kaya lumiligo na yung Tagalog mo.
Hmm. Kaya nga, kasi pure pa Tagalog talaga. Saan kayo sa atin?
Sa ako sa Nueva Ecija.
Ah, pero pag marunong ka mag-Ilocano.
Konti.
Ako, makapareho, maka, ano rin ako ng Ilocano, makawat ako konti. Ng Ilocano.
Pero mas marami sa akin Tagalog. Kung nakausap niyo akin, Ilocano, Tagalog ang
Ah, okay. Actually, kung ang kung tutuusin, kung lahat po ng katulad ninyo, lahat po ng mga Christian, Muslim talaga yan. Pero pag nag-Muslim, babalik lang sa Islam. Kasi ang Diyos natin, isa lang. Hindi lang si Jesus ang Diyos natin. Tingnan niyo po si Maria, ma, madam, si Maria. Makita niyo po si Maria pagpasok sa simbahan, di ba may may takip sa ulo?
Oh.
O saan mo makikita yung nagtatakip ng ulo? Hindi ba sa mga Muslim?
Alam mo, Kwan, ang talagang sinasamba natin ang Panginoon, isa lang.
Isa lang, o isa lang.
Si Jesus, anak niya. Ngayon, ang Ama at saka si Jesus, isa na.
Actually, yun ang, yun ang paniniwala sa Kristyanismo na si, si Jesus at saka yung Ama isa lang.
Parehas lang yun.
Pero ang totoo, kung tutuusin, hindi po isa yun. Kasi, anak, pero ano po ang tama sa tingin niyo po?
Anak niya yun. Kaya lang bilang
Anak ng Diyos si Jesus o anak ni Maria?
anak ng Panginoon.
Hindi anak ni Maria.
Hindi.
So, ginamit si Maria.
ginamit lang si Maria para ginamit si Maria para maging para maging anak si Kon eh. Siya ang kasangkapan eh.
Kasangkapan. Ay, ibig sabihin, pero ang tanong dito, di ba? Kasi siyempre, dapat nananaliksik din tayo eh. Pero ino, sinasabi ni si Jesus ay anak ng Diyos, di po ba?
Hmm.
O, di ba pag sinabi ng anak ng Diyos, so iba yung Diyos kasi may anak ng Diyos.
Hindi, Diyos, Diyos din siya. Kasi anak
Diyos din siya. Ay,
O, so, kaya nga, sabi ko, kung Diyos ang Ama, Diyos din ang anak, ilan ang Diyos?
ng Diyos eh.
manaw, iisa lang sila.
So, paano mangyari yun? Hindi Diyos at saka anak.
Eh, alam mo, ang Panginoon kasi makapangyarihan yan.
Oo.
Kaya ginawa niya. Nangyari yun.
Pero, pero hindi po ba pag sinabi natin na Diyos, dapat sambahin? O, di ba?
Oo.
Di po ba? Pero ang tanong, meron bang sumamba kay Jesus noon sa time niya?
Ay, hindi ko lang kuwan.
<laughs> Wala, wala pong sumamba sa kanya. Tingnan niyo, tingnan niyo po. Si Jesus po, uh, marami siya napagaling. Yung bulag, napadilat niya yung mata. Yung pilay,
Pila,
Dahil sa,
napalakad niya, di ba?
napalakad na, oh.
Patay.
dahil sa pananampalataya.
Oh, yung patay na buhay niya. Pero nung magpasalamat sila kay Jesus, nabanggit po sa Bible, sa, kung hindi ko nagkakamali sa Lucas, sa Matthew, tinanong siya, ay sabi nila, magpapasalamat sila kay Jesus. Ano sabi niya? Huwag kayo magpasalamat sa akin.
Tama.
Oh, ibig sabihin, pati pagpapasalamat, tinatanggapin, sambahin mo pa kaya. Oh. <laughs> Ibig sabihin, huwag sa kanya, doon sa diretso sa Diyos ang samba.
Oh. Hindi, sabi na naman niya ikon eh, uh, walang makakarating sa, ma- sa ama kundi sa pamamagitan ko.
Oh, at yun ang sabi niya. Tama naman yun kasi lahat ng propeta, daan. Hindi ka, hindi ka, hindi ka, hindi matatanggap ang pagsamba mo kung hindi sa paraan ng pagsamba ng mga propeta.
Pero sa sa Islam eh, ikon eh, di ba, ang ang ang, ang, ang panyo kay Jesus ay propeta, di ba?
Oo, oh, propeta po si Jesus, propeta.
Mga
At oh, nabanggit ko sa Bible. Si Jesus ay propeta kasi tinanong yung bulag na napadilat niya ang mata, tinanong siya, anong masasabi mo kay Jesu Cristo ng Nazareno? Ang sabi niya, siya ay isang propeta. Mismo yung bulag sa Bible. Nagsabi sa ano na si Jesu Cristo ng Nazareno ay propeta.
marami kasi marami, marami kasi pangalan ng, ng Panginoon eh.
No, pero oh, marami pang pangalan ng Panginoon sa iba't ibang mga religion.
Marami.
Pero ang totoo po talaga, isa lang pangalan ng Diyos. Katulad mo, ano po pangalan niyo?
David.
Oh, David. Kahit saan ka pumunta, David. Eh, pero bakit ang Diyos, iba-iba pangalan pagdating sa inyo?
Pero, pero hindi, pero hindi lang ngayon, marami na scammer eh.
Oh, di ba? Tingnan mo, may ama. Pagdating sa Pilipinas, ama. Sa Amerika, Father. Oh, Saudi Arabia, Baba. Eh, bakit si David, hindi na nababago pangalan? Bakit ang Diyos, binabago pangalan? Ang Diyos, kilala sa buong mundo, isa lang pangalan niya. Ang pangalan talaga ng Diyos, kung paano tinawag ni Moses, ni Abraham, ni Jonas, ni Jesus, tinawag nila ang Diyos na Ama. Yan ang sinabi nila eh, kasi si Jesus, hindi naman sinamba noon. Tingnan niyo po, alam niyo, kung magkaroon kayo ng time, bakit hindi niyo hanapin ng Bible kung saan nakalagay sa Biblia, yung sinabi ni, na inutos ni Jesus sambahin. Kasi kung hindi niya sinabi na alin, hindi, wala, wala, wala pong, wala, wala pong nabanggit sa Bible na si Jesus nag-utos na sambahin natin.
Anong verse yan? Anong kwan? Malakias o ano?
O, ito na lang ang ano, itong talata na to. Di ba, nung ipako siya, pagkalipas ng tatlong araw, di ba, nipako siya. Sumigaw siya na malakas. Ano ba sinigaw niya? Sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako?
Pinabayaan?
Ah, kita mo? Oh, meron bang Diyos na mag magrereklamo?
Hindi kasi yun naman kaya sa akin, naka, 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 yun, yun, nakalagay sa nakalagay doon sa kasunduan ng Panginoon tsaka ng anak eh.
Oo. Oo, oo, sabihin, sabihin natin na kami kasundo. Ibig sabihin, wala kami kami kasundo, nagkasundo yung dalawa, magkaiba yun. Kasi alangan na magkakasundo, isa lang pala, isa lang pala yun. Eh, paano nagkakasundo yung dalawa? Ibig sabihin, magkaiba.
Islam, Islam siya kasi eh.
<laughs>
Eh, mag, ah, aabutin, ta, aabutin tayo ng, ng buwan-buwan, ng buwan-buwan dito, wala.
<laughs> Kung alam mo kung ang makakausap mo, kung ang, kung ang makakausap mo si Si Eli Soriano, makausap mo, talo ka.
Yung hindi ka patatalo, hindi na patatalo. Ganun.
Kaya lang, wala na si, si Eli Soriano kasi patay na po.
<laughs>
Alam niyo po,
Brad, totoo pumatay na si Soriano?
Patay na siya talaga.
oo, oh, patay na po si Eli Soriano.
Ah.
Actually, yung religion, hindi po po tao ang naglagay. Halimbawa, kung wala si Eli Soriano, di wala dating daan.
Mm.
Kailangan naman sabihin natin na,
Lumang daan.
Patay na ba talaga? Pero yung pinapalabas niya sa T V?
oh, pat ah, mga ano yun, mga uploaded na po yun, ng mga video.
Ah.
Mga advance na yun, di ba?
Oo, yung mga dati na po mga video niya.
Galing nga, nung dami niyang iniwan.
So, ang religion natin, hindi po tinatag ng tao, hindi tinatag ni Eli Soriano, hindi tinatag ni Iglesia ni Felix Manalo.
Ay,
Ang religion natin, talagang Diyos na nagbigay ng pangalan.
oo, hindi.
Siya mismong nagsabi, sabi niya, Inna dina indallah al-Islam. Ang katotohanan ng religion lamang natatanggapin ng Diyos na isa lang ang Allah, Islam lang. Kasi lahat ng propeta Muslim, oh, may narinig ka bang propetang Katoliko? O dating daan? Kasi wala pa namang Katoliko noon. O anong religion ng mga propeta noon? <laughs> Wala. Ano sabihin natin na walang religion noon? Kailangan tayo lang ligtas ngayon kasi tayo lang nagkaroon ng religion. May religion na po ang mga propeta noon. Ito po yung Islam. At yun po, sa, basta tandaan niyo po, kayo po Muslim dati. Kasi pag, pagkapanganak ng anak mo, hindi yan Christian. O bibinyagan mo pa yan bago magiging Christian yan eh.
Ba- bawal pa nga yung binyag eh.
O, wala binyag eh. Kung hindi nabinyagan, no, anong religion?
Kaya sa, sa, kaya sa, sa, sa Muslim, di ba walang binyag doon?
Walang binyag. Automatic Muslim na po agad. Hindi na po kailangan binyagan. So, ang kung tayo ay, kumahal natin si Jesus, so si Jesus ang pinanganak. O, Bethlehem. O, Middle East yun. O, si Maria, saan, saan niya pinanganak si Jesus? Doon sa Bethlehem, sa Palestine. Banda. O, lugar ng mga Muslim. O, saan ang Katoliko ngayon? Sa Roma. O, bakit hindi nakilala sa bansang Muslim?
Magkaiba, no? <laughs>
O, bakit napunta yung Kristyanismo sa Roma? O, kita mo? Kaya kung titingnan, kung babalikan mo yung kwento ni Jesus, pinanganak siya sa bansang Muslim, ang suot niya pang Muslim, ang suot ng nanay niya pang Muslim. Pero,
Hindi kasi duma, dumami na ang tao ron eh. Nagkahiwalay na kaya nagkaiba-ibang reliyon eh.
oh, pero kahit na maging dapat ang pinakasentro ng Kristyanismo, kung saan si Jesus pinanganak, doon siya lumaki. O bakit hindi na doon?
Saan siya pinanganak sa?
Sa Bethlehem. O, Middle East, bansang Arab. Arab country. O, pero paano napunta sa Roma? <laughs> O, di ba? May something. So, yan, yun ang ibig natin sabihin. Basta tayo, sumamba lang tayo sa isang Diyos. Ang pangalan niya Allah. Kasi Allah pangalan ng Diyos po. Hindi po si Jesus. Kasi si Jesus, pinanganak lang ni Maria.
Oo.
O, imagine mo, pinanganak mo anak, pinanganak mo Diyos mo. Ano gagawin ni Maria sa anak niya habang pinapasuso niya? Eh, sinong Diyos niya po nung time na pinapasuso niya? Kailangan naman na sabihin natin na si Jesus, pinapasuso pala niya.
O di ang ama.
Oh, hindi ibig sabihin hindi si, si Jesus. Iba yung anak niya.
Anak ng Diyos. Ano pa ate?
Oo. Iba yung anak, iba yung ama. Pero ang totoong Diyos, hindi po ama. May nakakita pa po sa Diyos, wala pa.
Wala pa.
Ay, wala.
Ah, iba yung ama, lalaki, babae.
Eh, ama eh.
Alam ko, lalaki.
La- la- lalaki. Oh, imagine ha.
Lalaki.
Pag tinawag mo ang Diyos na ama, di para mo sinabi lalaki ang Diyos. Di ba wala pa nakakita? Ay, hindi pwede sa kanya tawag ama kasi may kasarian. Ang tamang tawag sa kanya, Allah. Kasi ang Allah walang kasarian. Hindi Lalaki, hindi siya babae, hindi siya anghel, hindi siya espiritu.
Si, si, siya kasi, siya kasi, siya sa, sa, si, ang ama kasi, walang imposible sa kanya, lahat magagawa niya.
Tama po yun, tama po yun. Pero hindi po siya nagpakilala na ama kasi sabihin mo ama ang Diyos, eh di Pilipino lang po nakakakilala sa Diyos. <laughs>
Hindi, hindi naman pwedeng, hindi naman pwedeng makita ang Diyos eh. Kasi alam mo, pag, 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 pag nakita mo yan, magugulat ka.
Tama po yun. Oo, oo, oo. Hindi lang, hindi lang yun. Talaga magugulat ka. Oo, oo. Ibig sabihin, ang pangalan ng Diyos kilala sa buong mundo. Hindi yung Ama, kilala lang sa Pilipinas yun. O ano bang pangalan ng Diyos pinakilala ni Jesus kung gano'n? Ay, imposible naman Ama, di ba? Mayroon siyang pinakilala ng Diyos. At ito yung binanggit niya sa Quran. Sabi ni Jesus noon, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Ito ang sabi sa kapahayagan na nabanggit sa Quran. Kasi ang Quran kasi, huling kapahayagan na ibinaba ng Diyos sa huling propeta na si Muhammad.
Ayun sa amin, Bible, sa inyo kasi Quran, kaya hindi, hindi magkakaintindihan eh.
Ala, oo, at saka yung, at saka yung Bible po, pag binalikan niyo po ang Bible, hindi po salita ni Jesus yan. Kasi ang Bible, galing sa salitang Biblos, compilation of the book. Kasi, tignan niyo, salita ni Lucas, ni Matthew, ni John, ni uh, Mark, Mark.
Oo.
Ibig sabihin, wala nang salita si Jesus. Asan ang salita ni Jesus?
Ang ginamit niya si Kwan eh, ginamit niya si ginamit niya si Lucas, ginamit si, si Matthew kasi para nga ma, ma, mapahiyag yung kanyang mga salita.
Tapos Tagalog pa. Oo, sabi, sabihin natin na ginamit, pero nasaan ang original ng Bible? O, ang binabasa mo ng Bible, Tagalog. English, nasaan yung original? Eh, alam nga naman na yung kontrata. May original. Papipirmahin ka ng hindi original. Siyempre, hanapin mo original, di ba?
Kaya mo pag nakita ko yun, sasabihin ko sa iyo. <laughs>
<laughs> Oo. Oo. Basta yun lang po, sister. Oo. Oo.
Maganda, maganda yan, maganda.
Basta yun, basta magsaliksik tayo kasi totoo, sa totoo lang po, Muslim talaga tayo lahat. Lahat po tayo pinanganak na Muslim. Isa lang po ang Diyos natin. At ang kanyang pangalan po ay Allah. Sige, maraming salamat po. Sige, sige.
Okay, salamat din, salamat.
Thank you po, thank you po, thank you po.